Alam niyo ba guys na pwede tayong maban or mablock dito sa Facebook kapag hindi tayo sumusunod sa mga ipinagbabawal na mga content or gawain dito sa loob ng platform? At lahat ng yan ay nakasulat or naka-outline sa community guidelines dito sa Facebook. Dito nakasulat yung mga content or mga behavior or mga gawain na ina-allow at hindi ina-allow ni Facebook sa loob ng platform. Number 1, violence and criminal behavior. Hindi ina-allow ni Facebook dito sa loob ng platform yung mga content na mga karumal-dumal, mga krimen, okay, mga pandaraya. So hindi natin guys yan pwedeng i-content. So bakit may nakikita pa rin tayong mga content na ganito kung talagang ipinagbabawal nga yan ni Facebook dito sa loob ng platform? Yung mga ganitong content, kadalasan kasi guys, nakikita natin ito sa mga balita, di ba? So ina-allow lang yan ni Facebook as long as may warning screen bago magsimula ang video. May mga ibang content naman na nakakalusot kasi nga hindi pa ito nadedetect ng algorithm. Okay? So kapag yan ay nadetect na ng algorithm, siguradong mabubura yan dito sa loob ng platform. At yung iba naman kasi guys na mga content na nakikita natin ay hinahayaan lang kasi natin. So wala naman kasing nagre-report. So iniisip ng algorithm na walang problema sa content, kaya hinahayaan niya lang ito. Number 2, self-injury, eating disorders, nudity, bullying, and harassment. Hindi ina-allow ni Facebook yung mga ganitong klase ng content, okay? Yung pananakit natin sa ating sarili, pananakit sa ibang tao, pang-aabuso sa ating kapwa, pagpapakita, okay, ng mga masiselang parte ng katawan, pangbubuli, okay, at panghaharas, okay, ng ibang tao. Hindi natin pwedeng gawin or i-content yung mga ganitong klaseng gawain, okay? Number 3, hate speech, violent, and graphic content. Hindi natin pwedeng gawan ng content yung mga pangungutya sa ating kapwa at pang di-discriminate ng ibang tao. Bawal na bawal din yung mga sobrang violente at mga delikadong mga gawain. So, example niyan guys ay yung mga challenges. Usong-uso yan, di ba, sa kahit saang platform. So, yung mga delikadong challenges ay hindi ina-allow yan ni Facebook. Number 4, spam, inauthentic behavior, at misinformation. Ano nga ba yung spam? Ito guys, yung madalas nating na-encounter kahit sa mga sarili nating account, di ba? Yan yung paglalagay ng sobrang daming links, no, doon sa comment section. So yan po ay hindi ina-allow ni Facebook, ayan, at yan po ay bawal na bawal. So kapag may nakita tayong mga nag-spam ng mga link sa ating comment section, Pwede naman natin yan, guys, na i-block o kaya i-report para hindi na makaperwisyo ng ibang tao. Bawal na bawal din dito sa Facebook ang mga fake accounts, okay? So kadalasan, yung mga sikat na tao or personalidad ang ginagawan ng mga fake accounts, okay? Ini-impersonate sila para makapanloko ng mga tao, okay? So, kapag may nakita tayong ganyan, guys, mas maganda na i-report na lang natin para hindi na makaperwisyo ng ibang tao. Bawal din ang magpakalat ng mga maling balita or information. Number 5, intellectual property. Sinasabi ni Facebook na dapat na respetuhin natin yung intellectual property ng ibang tao. Kapag sinabing intellectual property, ito yung mga copyright, no? Ito yung mga trademarks. Hindi pinapayagan ni Facebook na kukuha tayo ng content or ng mga pag-aari ng ibang tao para gawan natin ng sarili nating content. Example, kukuha tayo ng photo or ng video or music ng ibang tao para ilagay sa sarili nating content. Kaya nga, di ba, nagkakaroon tayo ng mga copyright claims or copyright issues dahil gumagamit tayo ng mga music, no? Lalo na yung mga trending music or trending audio at nilalagay natin ito sa ating content. Kapag may oras, basahin ng buo ang community standards na nandyan sa ating creator support para mas maintindihan natin yung mga bagay-bagay dito sa loob ng platform. As a content creator, lalo na kung minomonetize natin ang ating account, dapat na lagi tayong sumusunod sa mga policies, okay, ni Facebook para laging safe at secure ang ating account. At para rin laging maganda ang standing o ang record natin dito kay Facebook. Dahil alam naman natin na kapag maganda ang record natin kay Facebook, ay mas lalo niyang i-recommend or isa-suggest yung ating account sa mas maraming tao na kung saan makakakuha tayo ng maraming views at followers.